Hi Kabamba! Sauce pa lang talagang panalo na itong ulam na to, Kabamba. Tara, samahan niyo ulit akong magluto. Welcome po ulit dito sa Bamba's Kitchen. Nakabili pala ako ng pork ribs sa bayan, Kabamba. Ang gusto ko sanang pagluto dito, Kabamba, yung iro-roast ko siya. O kaya pork ribs barbecue. Kaya ang ending, Kabamba, pork ribs with Sprite. Ganito rin ba kayo, Kabamba? Paiba-iba yung gusto nating lutuin. Ako kasi depende rin sa aking mood. At syempre sa availability ng mga rekado na gagamitin natin. At minsan sa time din. Itong nabili ko talaga, the best ito pang barbecue. Dahil malaman itong pork ribs na nabili ko. Kaya next time na lang ako magluluto ng pork ribs barbecue. Kulang na rin kasi sa oras yung pagsiga ng uling pag ibabarbecue ko ito. At kailangan pa rin kasi natin itong i-marinate. Napakwento tuloy ako. Umpisahan na natin magluto, Kabamba. Igisa lamang natin yung ating bawang, sibuyas. At kung ang nagisa na, isunod naman natin yung ating ribs ng baboy. Bali 700 grams pala yan, Kabamba. Bali isang kutsa lang natin ito ng saglit. Lagyan din lang natin ito ng durog na paminta. Haluin lamang ulit ito. Ganito rin kasi ako minsan maggisa ng karne ng baboy. Nilalagyan ko na ito ng paminta para lumabas yung aroma nito. Tsaka ko pala tinakpan ito ng saglit, Kabamba, para lumabas yung sarili niyang mantika. At nilagyan ko ito ng tomato paste. Mga dalawang kutsara yung nalagay ko dyan, Kabamba. Pwede rin namang isang kutsara lang, Kabamba, kasi yung tomato paste kasi nagbibigay din ng magandang kulay sa ating niluluto. Iba rin kasi yung kulay ng tomato paste kaysa tomato sauce lang. Isinunod ko naman nilagay yung ating oyster sauce. Naglagay din pala ako dito ng seasoning granules pampalasa. At gusto kong may kunting anghang yung aking niluluto. Nilagyan ko ito ng chili powder, Kabamba, at kunting soy sauce. Haluin lamang natin ulit ito para mahalo yung ating nilagay na pampalasa. O diba, Kabamba, nakakatakam na yung kulay ng ating niluluto. Kahit ginigisa pa lamang natin ito, eh maganda na yung kulay. At nilagay ko na yung isang bote ng Sprite, Kabamba, 8 ounce yan. Takpan lang natin ulit ito, Kabamba, at pakuluan lang natin ito. Pinakuluan ko lang pala ito, Kabamba, sa medium heat na apoy. At dinagdagan ko na ito ng tubig dahil pakukuluan lang ulit natin ito hanggang lumambot na yung karne. Medyo may katigasan kasi yung nabili kong karne ng baboy. Nung malapit na itong maluto, nilagyan ko lang ito ng kunting tomato sauce. May natitira pa kasi ako dun sa ref kaya nilagay ko na, sayang naman pag di ko nilagay. Nilagyan ko lang ito ng dahon ng laurel. Kung ayaw mo ng laurel, Kabamba, pwede naman kahit wala yan. Ako kasi nagugustuhan ko yung naibibigay na lasa at amoy ng laurel. Dahil malapit na itong maluto, inilagay ko na yung ating bell pepper. Kabamba, baka hindi ka pa nakapag-follow kay Bamba's Kitchen. Pwedeng paki-follow naman po at like ang aking page. At pwedeng pakishare na rin itong video na to para maraming makapanood. Advance thank you, Kabamba!
Yan kabamba, sauce pa lang talagang ulam na. Sa unang tingin mo kabamba, parang kaldereta lang ito. Pero pag natikman mo, ibang-iba yung lasa ng kaldereta tsaka ito kabamba. Dahil malalasap mo dito yung nilagay nating Sprite. Baka gusto mong itry ito kabamba. Ipagluto mo na rin ang iyong pamilya kabamba, tiyak magugustuhan nila ito. Ihanda na yung isang kalderong kanin at sabay-sabay na tayong kakain kabamba. Maraming salamat sa panonood kabamba. Hanggang sa muli!